4.6 siya na?
Oh.
Kasi kaputan dito si Ryan ba?
May sapa ani ko, luna.
Kala nilang gauna-una nga. Tagkadong.
Nindot ko ini itambak sa mga tanom.
Kani basta kana bitaw kanang dulona kana bitaw sapa. Ka tao katong kabaw. Apil na siya.
Pwede basakan apil oh.
Kani ra man gud siya oh, kani buntura man nakakuan. Ya, man ay patag oh.
Pwede man ni upino ning pasadaha oh.
Tambak diha sa basakan.
Pat kag biyo dito maraga nga ng bunto ding no.
Kani ra mga buntura ko to. Sir, kani ra buntura ba? Nice ni siya nga batay mo rich house diri ba? Kana to nay baka, sapa man ang baka. Kani dulona. Kana apil lang kay mito kana luna kana. Taman dito na. Oh. Mali naman sapa dia sir, mali ang dulona. Apil man ni sir, highway oh.
Apil
Pili sir, katong kahoy sir oh, katong kahoy ya. Apil pa na siya. Taman to mangga pa.
Ah, nindot rest house sa buntod oh.
Oh. Nabuntod lang ni ba, nabuntod.
Overlooking ka, maragang na no.
Kung lami lagi ni siya diri.
Kabkabon kay daplin sa karsada.
Oh, pwede.
Daplin sa karsada sa kabkabon.
Kana apil na, hawa na.
Kana kana wad.
Oh, kaayo no.
Oh, apil na sir, kana.
Padulong dito.
Sir. Oh, kani bitaw di ba sapa man na sir? Oh, kani nay kabaw sapa man na man ni dulona niya paliko na. Luyo ana. Kutob sa sapa na din. Kato tanay uwak sir, uwak katong nay laya.
Oh.
Oh, apil na siya din kani sir, buntura. Oh, mo ni sir.
Then padire padagan na po dire sa basakan.
Tama na tong may lubi bitaw dito wad.
Oh.
Kung parkingan.